Ayan, magandang umaga po. Ay, wala na, konti na lang ang tubig. <clears throat> Ayan, shout out po sa inyong lahat. Magandang buhay. Ayan, magandang buhay, magandang umaga. Ayan. Aalis na naman tayo. Papasok na naman tayo sa ating trabaho. Ayan. Kailangan na naman nating maghanap buhay. Ito po ang aming daan ngayon. Napakahirap na naman ang aming daan. Ayan o. Putik, tubig. Yan. Yan ang aming daan ngayon, mga amiga. Ayan. Ayan. Hirap. Hirap ng aming daan, mga amiga. Talagang tiyaga lang sa aming pagdadaan nito. Putik, ayan oh. Lusak na lusak ang aming daan, mga amiga. Parang hindi ko alam kung saan ako tutungtong ngayon dito, oh. Bago makarating ng kalsada, putik na. Ayan oh. Kailangan sa damuhan. Ganito talaga pag nag-uulan. Saan ako dadaan nito? Talagang nag-iisip ako dito sa kabila o dito sa kabila. <laughs> O sa gitna. <laughs> Parang inararo. <laughs> Parang inararo yung aming daan, mga amiga, oh. Talagang ano, parang nakakaanong dumaan kasi ang tsinelas, ang nakatsinelas lang naman ako, mga amiga. Ayan, oh. Ayan. Talagang iikot ako ngayon, mga amiga. Saan ako dadaan? Ayan. Ayan po, talagang ito na talaga ang ano namin dito. Wala na iba talagang dadaanan, mga amiga. <laughs> Kasi <laughs> papasok sa trabaho, kailangan. Saan ba ako dadaan? Dito na lang. Dito sa gilid. Manggilid na lang ako. Dito. Ayan. Ayan po. Ayan. Diretso yan. Maraming salamat po sa panunood. Ayan, lumusong ka, amiga, magtiyaga ka lang <laughs> para makapasok ka. Ayan. Naulan pa. Ayan, nakapayong si amiga. Ayan, salamat po sa inyong lahat.